Yeah.
Ayan guys. So nakikita nyo yung usok, nandito na kami sa B C. Ah, malapit na kami sa Vernon. Ah, kaya nga lang hindi makalusot. Gawa ng ah, sarado yung mga daan. And then ah, hindi rin maka hindi na rin makabook ng hotel sa Kamloops dahil kinancel na lahat ng mga booking. So, ayan, nag-uusap si Sha tsaka si kuya niya.
Yeah.
So, babalik na lang siguro kami ng Revelstoke and then uh, magbubook muna ng hotel doon and tingnan na lang bukas kung saan pwede, kung makakalusot bukas. Kung hindi, di balik ng Alberta. <laughs> Grabe yung usok dito sa ano. Uh, <clears throat> ayan o, tingnan nyo. Ayan. So, ganyan yung paligid. Pag lalabas ka talagang malalanghap mo yung ano, yung usok. Mga nasa isang oras na lang to eh. Ayan. Doon sa Kelowna. Ayan. Mga siguro isa at kalahating oras na lang din siguro. So kung saan nandun talaga yung fire. Sinarado yung daan. Hindi kami makalusot. May nadaanan kami nga gasoline station. Tinanong namin kung pwede kaming makalusot ng Kamloops or merong ibang way. Tinuro kami. So nakalusot kami. Kaya dito kami ngayon sa Kamloops. Napakaliwalas. Walang usok dito. Kasi yung usok papuntang Alberta eh. Stay muna kami na ito ng isang gabi and then uh, didiretso na kami ng uh, Vancouver tomorrow. Anyway guys, see ya. Maraming salamat.